Hi guys, sa wakas makakapagpagupit na rin.
Dahil
Isang buwan na ata akong hindi nakakapagpagupit. Meron pala kami na-discover yung pagupitan dito sa Green Gate. Dito lang yan sa Imus guys. Sabi kasi ni Cyril maganda daw maggupit dito.
grabe, pumunta kami dito na may araw. Pero ngayon ginabi na kasi sobrang dami talaga nagpapagupit.
Honestly guys, hindi ko talaga nagustuhan yung gupit ko. Dahil yung pinakita ko na example na picture, hindi talaga siya nasunod. At saka yung taas ko sobrang ikli talaga. Hindi bagay sa akin kasi pag sobrang ikli ng buhok, tumitirik talaga yung buhok ko. Pero yung gupit naman guys, sobrang solid. Saka sobrang plakado. Tingnan nyo naman yung buhok ni Cyril, di ba?
Ba?
Sobrang ganda ng gupit sa kanya. Sadyang maikli lang talaga yung taas ng buhok ko. Kaya ko siguro talaga hindi nagustuhan. Kaya yung tapos na kami paggupit, ayan, bumili muna kami ng ulamin namin dinner.
Kaya
Uuwi na rin kami kagad kasi may lakad pa kami bukas.
uuwi
Kaya ipapahinga na lang namin to ngayong gabi.
na
Dahil bukas kasi pupunta kami ng Tagaytay.
tay
Sasalubong namin yung birthday ni Cyril. Kaya yung pauwi na rin kami, ayan guys, pupunta muna ako sa seven eleven. Dalawa na pala talaga akong cash wallet at kailangan kong mag-withdraw kasi babayaran ko sila.
ko
Dahil meron pala akong utang sa kanila kasi tinulungan nila ako mag-video.
la
Kaya deserve natin bayaran, no? O diba guys, maganda naman yung gupit ko talaga. Yun nga lang talaga nagmukha akong pugo dito.
ga
Ako rin naman kasi talaga may kasalanan.
ako na.
Nahihiya ako magsalita.
Hi Ma, thank you so much sa pagpapahiram ng phone. Yan.
It's always a welcome.
Mm.
Kaya luto na rin yung sinaing guys, ayan, kakain na rin kami ng lechon manok. Diba guys, sobrang sarap niyan.
I think it's puwet.
Akin na yan.
Right. Oh, it's more...
Tap ako eh. Kumakain ako.
Ito, puwet ba to?
Ako lang ba guys yung hindi nakakain ng puwet ng manok? Wala lang, hindi ko talaga trip yun. Kasi pagkakalam ko, bottom ako eh.
Yun.
Huy, anong connect nun? O diba guys, sobrang naparami talaga ako ng kanin ngayon. Hindi ko alam talaga bakit hindi na ako sanay kumain ng lunch. Saka sobrang lagi na lang ako late kumain. Kaya kailangan ko talaga mabago to.
To?
Dahil mahirap na magkasakit, no?
Kaya na, Negra. Ah, sorry. Oh, Negra. Yummy. Ayun, ayun, ayun.